Magandang araw, ako si Shana Kay Damian mula sa Tekno Balita at narito tayo sa Judge Feliciano Belmonte Senior High School para sa District Secondary Press Conference o DSPC. Ngayon, October 11, sama-sama natin suriin ang mga pangyayari at ang mga mag-aaral na lalahok dito.
Ang ating cheer ay nagpapakita ng katatagan at pagkakaisa, naway magpatuloy ang inyong sigla at determinasyon sa kompetisyong ito. Nasa ating harapan ang mga estudyanteng sports writer ng Judge Feliciano Belmonte Senior High School, handang makipagsabayan sa iba pang paaralan. Sa kanilang mga mata, ang laban ng UE at Ateneo ay isang mahalagang kaganapan. Nakatuon sila sa pagkuha ng detalye at pagbibigay ng makabuluhang ulat. Aasahan natin ang kanilang natatanging pananaw sa larangan ng sports. Ngayon, nagtipon-tipon ang lahat ng kategorya ng mga kalahok. Tinatampok si Ginang Ronaldin Austria bilang School Paper Advisor na nagbibigay ng mahalagang mensahe sa ating mga mag-aaral. Narito ang mga estudyante sabik na ipakita ang kanilang galing sa pagsulat at pag-uulat. Sila ay handang makipagsabayan sa mga iba pang paaralan sa district.
At dito nagtatapos ang ating nakalap na impormasyon sa DSPC. Nakita natin ang mga talento at dedikasyon ng mga mag-aaral na nagbibigay buhay sa kanilang mga paaralan. Salamat sa pagsama sa amin sa espesyal na araw na ito. Hanggang sa susunod na pagkakataon, patuloy lang tayo magpursige sa ating mga passion. Ito si Shana Kay P. Damian mula sa Tekno Balita, balitang ayon sa teknolohiya, laging on the go.